Oh, ayan.
Ano,
Nakabili kami ng alimasag. Dito. Medyo malalaki, ayan oh. Ang lalaki. Kasing laki ng braso ang sipit. Ayan si Missus Ayan si Missus Nililinis niya yung ano, alimasag. Tapos, binabras pa niya, oh.
ini-brush niya.
Oh, brush-brush pa. Para malinis. Yan, papakuluan muna yan ng gusto. Tapos ilalagay na sa freezer. Para ano, bukas naman na uh, lulutuin. Ilalagay sa ano, luto sa, anong gusto mong luto dyan? Sa gata?
Pwede kahit ano, pwedeng uh, kung anong maisipan lutuin.
Ah, meron palang kahit ano, kahit ano maisipan. Yun ang kanyang luto.
Pwedeng, uh, pwedeng ginatan, pwedeng ginatan, pwedeng garlic, pwede yung uh,
Uh, ginatan. Meron ding halabos lang. Gar garlic sauce ba yan?
pwede yung ano, yung steam lang,
Yan, ini-steam lang, ang maganda. Kung sa akin, kung sa akin yun.
pwedeng ano,
Ha?
pwede yung pangalan nito, yung isang luto, yung merong yung oyster sauce.
Oyster sauce.
Tapos lalagyan mo ng dahon ng sibuyas, ng ano, ng cream of mushroom.
Ayan. Mm. Cream of mushroom. Naku, ito, masarap yun.
Pwede rin yun.
Creamy!
Eh, kaya nga, kung ano lang maisipan natin lutuin.
Yun. Oh, ang lalaki, oh. Hmm. Buti dito sa amin, may pumapasok na ano eh. Nagtitinda ng mga ganyan eh.
Pero hindi pa muna natin kakainin yan.
Ay, hindi mo pala kakainin.
Kasi kakakain lang natin ng alimango galing Mindoro.
<laughs> Hindi mo pala kakainin. Papalutuin lang mabuti tapos ilalagay sa freezer.
Kasi ngayon lang ako nakachempo ng malaki.
Ayun. Ganun lang daw, nakachimpo ng malaki.
Hindi mamaano yan, basta na i-freezer mo na eh.
Kaya pag nakachimpo ka ng medyo gabilaong, uh, kasing laki ng bilao na limango, bumili ka.
Mura lang to, four hundred twenty ang kilo.
four hundred twenty ang kilo. Mahal na rin eh.
Mura na rin.
Dating two fifty lang yan eh.
Eh, dati nga six hundred eh.
Oh, grabe naman. Lahat na lang tumataas.
Ayan, so, pakukuluan lang natin ng slight
Ako lang ang hindi tumataas. Puro tumataas.
para ilagay sa freezer.
Kaya papakuluan daw lang ng ano,
Slight.
slight, slight uh, boil para ilagay sa freezer. Hmm. Kaya maganda itong may mga lutuan sa labas eh. Yan, pag nilagay mo yung luto mo yan sa loob, amoy alimasag yung loob eh. Kaya dito tayo sa labas ng bahay.
Alimasag kung halabos.
Si Brian, ang galing na magluto niyan.
Oh. Ito ang aming kapaligiran. Oh. Maluwang dito sa loob, walang bakod to. Division lang yan. Oh. Ang problema yun, may nagtatayo na ng bahay doon sa aming likod. Yung ano, karatig.
Townhouse.
Kaya medyo wala ng hangin ngayon. Ayun, open na open to eh. Okay, see you. Bye-bye.